So guys, welcome back guys sa aking YouTube channel MJleo T V. So nandito naman tayo guys for content. Uh, kukuha lang tayo ng mga eksena dito sa Commonwealth Highway, kung ang lahat bang ng motorista ay nakasunod ba sa mga palisiya ng M M D A, ng bagong policy N C A P. So ayan guys, so napapansin nyo, so smooth lang ang daloy ng biyahe, walang gaanong sasakyan. Ayan. So guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel MJleo T V, please huwag kalimutan mag-subscribe and i-click ang notification bell para updated tayo sa lahat ng mga videos kong ina-upload sa YouTube. Okay. So ayan guys, ang napakaluwag talaga ng kalsada, tanghaling tapat naman kasi, kaya walang gaanong mga motorista ngayon na lumalabas dahil sa dahil sa masyadong mainit ang panahon. So okay guys, let's go. Uh, patay. Mayroon pala na disgrasya sa Commonwealth guys, mga guys. Ayan guys. Nako po. Ano ba nangyari? Tingnan natin guys.
Nasagi pala siya ng S U V. Nasa tama ka, Buds? Nasa tama ka? Nasa tama ka? Nasa tama ka? Hindi, yung ano ba? Nasa, sa,
Ano na ako, pinaga ako, nakasignal ako. Ayun ako.
nasa line ka sa blue?
Palabas na ako, pero nakasignal ako.
Ah, nakasignal ka na. Eh, puntahan mo na yung S U V.
So ayun guys, uh, mayroon naman tayo nadaanan na aksidente, single motor, uh, nasagi daw siya ng S U V, uh, pakanan na sana siya kaso nga hindi niya napansin, ayun, uh, tamaan siya. So hindi naman siguro siya, hindi naman siya tinakasan. So tumabi yung S U V para makipag-areglo yata. So ayan guys, uh, kung tayo ay mga nasa daan, motorista o ano man, ingat-ingat lang po talaga tayo. Kasi